Isang, baka siguro huwag niyo na ako ihatid sa airport. Baka kasi lalo lang ako malungkot habang paalis na ako. Kasi alam mo naman, ngayon lang mangyayari sa atin to, na magkakahiwalay tayo ng matagal.
Oo nga, Aris eh. Kahit ako, ayokong makitang umalis ka at magkalayo-layo tayo ng mga anak mo. Pero para sa pangarap natin, para sa mga bata, kakayanin na lang natin to.
Oo, Isang, titisin kong malayo para sa pangarap ng mga anak natin. Ikaw, Angel, ha, mag-aaral ka mabuti at huwag mong pababayaan yung kapatid mo, ha. Tsaka, Angel, lagi kayong susunod sa nanay niyo, ha. Huwag magiging pasaway.
Opo, Tay. Hindi po kayo maging pasaway kay nanay. Tsaka po mag-aaral po kami mabuti ni Rosalie. Di ba nga, Rosalie?
Opo, Tay.
Sige na, Isang. Alis na ako, baka malate pa ako sa flight eh. O paano ba yan, ha, mga anak, ha? Yung pangako niyo, tuparin niyo, ha.
O sige na, Riz, mag-iingat ka dun ha. Tsaka huwag mo kakalimutang tawagan ako pag nakarating ka na dun.
Oo, Isang, tatawag agad ako pag nakarating na ako doon.
Mga anak, dyan na muna kayo at mamalengke lang ako ng pagkain natin ha.
Opo, Nay.
Ayos, palabas na si Isang. Kakausapin ko to. Maring Isang!
Uy, parang Jill.
Oo nga pala, kailan nakaalis si paring Aris? Kasi nabalitaan ko lang, kauwi ko lang galing probinsya eh. Hindi tuloy ako nakapagpaalam kay paring Aris eh. Nakaalis na pala.
Ah, ganun ba? Oo, mag-iisang buwan nang nakaalis yung pare mo.
Oo nga pala, Mare, saan ka pupunta?
Ah, dito lang pare, mamimili lang ako ng pang-ulam namin sa palengke.
Gusto mo, Mare, hatid na lang kita. Kasi sobrang init ng panahon ngayon, no? Para hindi ka na mahirapan.
Ay nako pare, wag na, maabala pa kita eh. Malapit lang naman ang palengke. O sige na pare, dito na ako. Mauna na ako.
O sige, Mare.
Ate, ano po bang tinitingnan niyo dyan?
Lagi niya kasama yung lalaki. Lagi niya rin hinahatid si nanay. Tara na, Rosalie, baka makita pa tayo.
Ano, Sang, masaya ka ba sa pamamasyal natin?
Oo naman.
Paano, alis na ako. Sa susunod na linggo na lang ulit tayo mamasyal. Baka pwede, dumiretso na ako sa bahay niyo.
Nako Jill, wag muna. Mas mabuti na yung ganito muna tayong dalawa. Kasi baka makita ng mga anak ko, siguradong magsusumbong yun sa asawa ko.
Sabagay, tama ka. Mas okay na yung ganito. At least nagkakasama tayong dalawa. O paano, Isang, alis na ako ah.
O sige, mag-ingat ka.
Sige, bye-bye. Alis na ako ah.
O sige na, bilisan mo na. Baka maabutan ka pa ng mga anak ko.
Oh, sige.
Sige na, umalis ka na.
Nay! Ano pong ginagawa niyo?
Umalis ka na, bilisan mo.
Nay, sino po yun? Bakit po magkayakap kayo? Lagi ko pong nakikita yung lalaking yun na magkasama kayo. Niloloko niyo po ba si tatay? Isusumbong po namin kayo.
Ngayon alam mo na. Sige, magsumbong ka. Sa tingin mo ba pag nagsumbong ka, lalayasan ko kayo ng kapatid mo? Sinong makakasama niyo rito sa bahay na to? Kaya mas mabuti pa, itikom mo na lang yung bibig mo kung gusto mo makasama ako dito sa pamamahay na to.
Break time na, para makapagpahinga muna tayo.
O sige pre, para makatawag din ako sa Pilipinas. Kakamustahin ko yung mag-iina ko ron eh.
Yan, matawag yung asawa ko. Oh, hello! Aris!
Kakamustahin ko lang sana kayo eh. Oh, sino ba yung katabi mo? Ba't bang ingay dyan?
Ah, wala. Yung mga bata, magugulo.
Ah, oo nga pala, Isang. Baka sa mga lawa, magpadala ako ng pera dyan para may panggastos kayo ng mga bata.
Ah, ganun ba? O sige, hintayin ko na lang.
O sige na, Isang. At mag-i-start na kami sa trabaho eh.
O sige na, sige na. Mamaya na lang uli. Marami pa akong ginagawa eh.
O sige, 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 sige. Bye.
Pre, napakahirap ng buhay natin dito sa ibang bansa. Kahit malayo tayo sa pamilya natin, no? Magtitiis tayo.
Oo nga pre, kailangan.
Pre, alam mo pre, huwag naman sana mangyari sa atin na nangyari sa kagaya natin mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Na pag-uwi, wala nang uuwi ang pamilya na nagkakaiwalay-walay na.
Hindi naman siguro pre. Magtiwala lang tayo sa mga asawa natin. Ginagawa naman natin lahat to eh, para sa pamilya natin. Sige na pre, time na eh.
Tara na pre, trabaho tayo.
Trabaho na tayo.
Ito. Siyata ako. Kailangan malaman ni Jill to. Saan ba yung cellphone ko? Matawagan ko nga siya. Sumagot ka na. Sumagot ka na, Jill. Hello, Jill.
Oh, hello Isang, bakit?
Eh, may importante kasi akong sasabihin sa'yo eh.
Importante, ano naman yun?
Buntis ako, Jill.
Buntis ka. Eh, ano gagawin natin ngayon dyan?
Panagutan mo to.
Panagutan sa ngayon, hindi ko naman pwede panagutan yan eh. Alam mo naman na may pamilya din ako eh.
Eh, ginusto naman natin dalawa to, di ba?
Oo, ginusto nga natin yan, pero ba't hindi ka kasi nag-ingat?
Ano gagawin ko ngayon?
Hindi ko alam, Isang. Ako, alam mo naman may pamilya akong iniingatan. Bahala ka na sa buhay mo, Sam.
Jill! Jill!
Nay, ano pong almusal natin?
Oh, si River. Walang kasama, ate.
Nako, Sally, tingnan mo nga yung mga gamit ni nanay.
Sige, ate. Ate, wala na yung gamit ni nanay. Baka iniwanan na tayo. Ano kayang sasabihin natin kay tatay?
Siguro, kailangan na ni tatay na malaman na niloloko lang siya ni nanay.
Oo, ate. Kailangan na malaman ni tatay. Nagsinungaling din tayo sa kanya.
Tay, umuwi na po kayo. Si nanay po, matagal na kayong niloloko. Tay, sige na po.
Rosalie! Angel!
Ate, andyan na po si tatay.
Dito na ako!
Tatay! Tatay!
Angel, asan ang nanay niyo?
Si nanay po, wala na po siya. Bigla na lang po siyang umalis. Iniwan niya po kami.
Opo, tay. Pagising po namin ng umaga, wala na po si nanay.
Angel, bakit hindi niyo agad sinabi sa akin na ganun palang ginagawa sa akin ng nanay niyo? Matagal na niya pala ako niloloko.
Tay, patawarin niyo po ako. Natakot lang po kasi ako na baka magkawatak-watak yung pamilya natin.
Kasi po, tay, tinakot po kami ni nanay. Sabi po ni nanay, huwag po daw namin sasabihin sa inyo. Kasi po daw, iiwanan niya po daw kami at saka po daw kayo. Ayaw lang naman po namin natin, Angel, maghiwalay yung pamilya natin, tay. Ate Angel.
Mga anak, sinong batang to?
Tay, siya po yung naging anak nila ni nanay.
Angel, ganun yung bata.
Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay.
Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay.